Ito ay isang pagtingin sa mga diatom na nakolekta mula sa ilog na nalinis na at nailagay na sa slide. Wala nang labi na naiwan at ito ay nagpapadali sa obserbasyon ng mga diatom. Ang mga disenyo ng mga konsa ay nakikita rin ng maayos. Ang mga diatom na ito ay nakolekta mula sa medyo maruming ilog. Anong uri ng mga diatom ang makikita sa malinis na ilog o sa mas maruming ilog? Ang lokal na maruming tubig ay umaagos papunta sa maruming tubig ng mga kanal. Nabubuo ang mga bula mula sa mga sabong umaagos papunta sa maruming tubig. Nakakabit sa ibabaw ng mga bato sa ilalim ng ilog ay ang maraming kulay abo at tsokolating uri ng bakterya na tinatawag na Sphaerotilus na kahawig ng maruming ulo ng panlampaso. Mayroon kayang mga diatom sa ganitong uri ng tubig? Mangolekta at maglinis tayo ng sampol ng tubig na ito at tingnan sa ilalim ng mikroskopyo. Oo, kahit na sobrang duming tubig, may mga diatom na naninirahan. At ngayon naman, tingnan natin kung anong uri ng mga diatom ang naninirahan sa malinis na tubig. Ito ay isang malinis na sapa sa bundok. Dito, ang tubig ay malinaw na malinaw, hindi ba? Anong uri ng mga diatom ang naninirahan sa ganitong klaseng tubig? Taluhaba, pabilog, paguhit at iba't ibang hugis ng mga diatom ang makikita sa sampol ng malinis na tubig na medyo iba sa mga nakita na diatom sa maruming tubig. Ang mga diatom ay maaaring manirahan sa sari-saring klase ng tubig. Iba't ibang uri ng diatom ang nabubuhay base sa kondisyon ng kapaligiran. Muli, sa parehong pagkakasunod, titingnan natin at ihahambing ang mga diatom na nakolekta mula sa maruming tubig ng kanal, sa medyo maruming tubig na ilog, at sa malinis na tubig ng sapa sa bundok. Una, titingnan natin ang mga diatom mula sa maruming tubig. Maraming diatom na may parehong hugis. Sa medyo maruming tubig, taluhaba, hugis buwan, at ibang mga hugis ng diatom ang makikita.
At ang panghuli, ang mga diatom sa malinis na tubig. Sa ganitong uri ng tubig, mga diatom na may iba't ibang laki at hugis ang naninirahan. Dito, madaling makita na maraming uri ng diatom ang nabubuhay. Ang mga diatom ay ang pinakakaraniwang mikroorganismong nagsasagawa ng photosynthesis sa tubig. Ang mga diatom ay hindi lamang makikita sa mga ilog, kundi pati rin sa mga lanaw, lawa, latian, at labon. Hindi lamang mga di gumagalaw na uri ng mga diatom ang nakakapit sa mga bato. Mayroon ding mga malayang buhay na diatom. Ang mga uring ito ay nakokolekta sa pamamagitan ng lambat ng plankton. Ang karagatan ang pinakamalaking tahanan ng mga diatom. Ang mga diatom sa karagatan ay kaiba sa mga uring nasa tubig na hindi maalat. Ang mga baybaying dagat ay nagsisilbi ring tahanan para sa maraming uri ng mga diatom. Ang mga diatom ay makikita sa halos lahat ng lugar na may tubig. Kahit sa mga aquarium sa bahay, ang mga diatom ay bumubuo ng kulay tsokolateng dumi sa salamin. Ang mga talukap ng mga diatom ay talagang kahanga-hanga. Sa pamamagitan ng photosynthesis, nakakagawa ng maraming oksiheno at glucose ang mga diatom sa tubig. Sila ay nakakatulong din sa pagsusuri sa kalagayan ng tubig. Kahit na ang isang diatom ay napakaliit sa kabuuan, ang mga diatom ay gumaganap ng importanteng bahagi sa dinamika ng biospero.